Alright mga boss, uh, good morning. So meron lang akong isi-share sa inyo, no, about dito sa ano, sa biyahe na to, dito sa ano, Jac Liner. So dito mga boss, uh, ganito ang sitwasyon dito, no. Kapag wala kang konduktor, hindi ka makakabiyahe dito. Halimbawa, kagaya sa akin. So kahapon di ako nakabiyahe, ngayon hindi ko alam kung sisipot yung konduktor ko. So tinext ko na, sinabihan ko kung babiyahe ba kami o hindi. So ang problema dito mga boss, sa ano motor, sa ano dito sa bundok dito sa Antipolo, Antipolo, dito sa ano, sa sa San Pedro pala, dito sa motor pool ng ano ng Jac Liner. Ang mga konduktor dito mga boss, may kanya-kanyang desisyon, no. May sariling desisyon, may sariling mundo. So kagaya ako, gusto kong magbiyahe, gusto kong magbiyahe. Pero yung konduktor ko, ano, minsan na ibang konduktor ayaw magbiyahe, ganun. Marami dahilan, ganyan. So pagka ganun mga boss yung konduktor mo, wala talaga, di talaga yung makakabiyahe. Kasi hindi ka naman pwede magbiyahe kung walang konduktor. So yun ang problema dito mga boss sa ano, sa <coughs> dito sa ano, sa Pacita. Yung mga konduktor. Yung ibang driver ganun din, gustong magbiyahe. Daming mga driver ang gustong magbiyahe, kaya lang konduktor wala. May mga konduktor pero <coughs> yung iba mga konduktor, siguro, di ko alam, baka tinatamad, ganun. Lalo na paglinggo, di kaya bago sahod, na ganun, tinatamad sila magbiyahe, kaya yun na magbiyahe. Ngayon, yung driver, kahit gustong magbiyahe, hindi nakakabiyahe. So, yun ang problema dito mga boss. Eh, hindi nasusolusyonan ng ano siguro dito. Hindi nasusolusyonan ng ano ng dito ng management ng namamahala dito sa ano, dito sa Pacita. Hindi baka basta-basta makabiyahe. Natitingga yung bus mga boss. Kagaya nito sa akin, natitingga. Hindi ko alam kung makakabiyahe ako ngayon eh. So yun lang mga boss, sincere ko sa inyo. Shout out nga pala kay Boss Dan. Yung mga ano mo boss, yung mga tagyan. Yung <coughs> mga konduktor mo boss, medyo mahaba na sungay. <coughs> Siyempre, pag matagal na, alam mo na. Mahaba yung sungay, no? Ganun talaga. Bye-bye! So ito pala nga mga boss, nilinisan ko na to. Really for ano na to mga boss, biyahe. Pag biyahe na lang, malinis na to. Ako lagi naglilinis nga dito eh. Walang mag-isa eh.